Ay. Takot.
Puh!
Aray ko!
Sator arepo teto perotas, pistilara manarim, Jesus danam Diyos. Puh!
Aray!
Ano pong pangalan ng bata?
Tyron lang.
Tyron po. Kung sino man gumagambala kay Tyron, tinatawag kita.
Aray!
Sumayalang ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Ah!
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Aray ko!
Pasok.
Ah!
Oh, alisin mo yan.
Oh my God!
Alisin mo.
Sakit!
Sige, mula ulo pababa.
Oh my God!
Boom!
Ah!
Alisin mo na.
Sakit! Opo!
Sige, mula ulo.
Opo! Sakit!
Sige, mula ulo.
Ah!
Elemento ka, ha?
Ah!
Elemento ka ba? Ano pala?
Ay! Hindi ko alam. Wala.
Oh, alisin mo na yon.
Opo, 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 opo.
Sige, sige, lahat, ha?
Opo, sakit. Opo, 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 opo.
Titigilan mo na, ha? Sige pa, sige pa.
Opo, opo.
Mula ulo pa, mula ulo pa, baba.
Ang sakit. Ah! Ah!
Sige pa, sige pa, lahat.
Ang sakit.
Titigilan mo na siya.
Opo, opo.
Sige pa, lahat. Lahat na nilagay mo doon.
Opo.
Ngayon pa lang gagaling na yun, ha?
Opo, opo.
Sige, sige, lahat yan.
Opo.
Sige pa, sige pa, sige pa, lahat yan, lahat.
Ah, sakit.
Sige pa, sige pa, lahat, lahat yan, ha? Lahat, lahat, lahat.
Ay, takot-takot.
Kailan kayo gumagambala doon?
Hindi ko po alam. Hindi ko po alam.
Isa mo lang, ha?
Hindi po ako.
Po! Isa mo lang. Sige pa, sige pa, sige pa, lahat.
Opo.
Ano, meron pa? Wala na.
Ano po?
O, titigilan mo na yun, ha?
Opo, opo.
Lulubayan mo na siya, ha?
Opo.
Sige pa, mula ulo pa.
Opo.
Po! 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 Te, te. Ito pa yung Tapos painumin nyo rin po siya.
Tumatawa ang buwang ko.
Painumin nyo rin po. Kahit unti lang.
Ito na pa ang anak niya.
Pinapalapit namin, ayaw. Lumapit ka at hilutin ka. Ayaw, umikot lang siya.
Ha?
Okay.
Who's next daw?
Hindi ko alam.
Who's next?
I don't know.
Ito po yung papainom niyo sa kanya. Yeah, ito naman po, panlibre po sa damit niya. Huwag po yan dadalhin sa lamin, sa galing sa sementeryo. Ano ba?
Ano pong nangyari?
Nakasagi po siya. Elemento po.
Ano pong Dinala mo na lang siya.
Okay na po yan. Wala na po.
Hindi nalaman siya.
Ayun na po yung tubig na